Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko, mariin ang kanyang mga pahayag dito kay Tambalustay. Matindi talaga ang pinagmulan. Galit ba ito? O talagang dapat ng sampahan. Makilala natin si Secretary Larry Gadon na isang masugid na taga-suporta ni dati Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos simula pa nung kampanya nung 2016. At ngayon, mga kababayan ko, ay nakaupo na po si Secretary Larry Gadon sa OPAPA, mga kababayan ko ha. At siya po ay Presidential Advisor. Ito po ba yung mga banat ni Secretary? Matatandaan natin noong mga nakaraan, mga kababayan ko, si Secretary Larry Gadon po ay nadisbar. Nadisbar po ha, nadisbar si Secretary Larry Gadon dahil sa isang video na hindi namang in-upload sa social media. At ang nagpadisbar kay Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko, ay kaalyado ni Sara. Ngayon, mariin po ang hamon ni Secretary Larry Gadon sa mga court, sa mga Chief Justice sa korte na idisbar si Inday Sara sapagkat ang nagpadisbar kay Secretary Larry Gadon ay mga mismong mga huwes, mga kababayan ko, na kaalyado ng pamilya Duterte. Kaya po pag-uusapan natin ngayon ito, kaya malalim-lalim po itong mga mangyayaring eksena sa nangyari dito sa pagpapile ni Secretary Larry Gadon ng disbarment case laban kay Tambalustay. Eto, panoorin natin ang video na ito.
Panibagong disbarment case naman ang kinakaharap ngayon ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema dahil pa rin yan sa pagmumura at pagbabanta ng bise laban kina Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Eto na, panibago ha. If you say panibago, ibig sabihin may nag-file na sa kanya. So kung may nag-file na sa kanya, may second nag-file si Secretary Larry Gadon. Boom! Eto na, mga kababayan, panoorin natin.
Mismong si Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang nagpetisyon sa Korte Suprema kanina para hilinging ipadisbar o tanggalan ng lisensya bilang abogado si Vice President Sara Duterte.
Bravo, Secretary Larry Gadon! Ang tindi mo talaga. Ang lupit mo talaga, Papasek! Biruin mo! Hindi mo lang no, sobrang tapang ni Papasek, mga kababayan ko. Alam mo, bilib na bilib talaga ako dito kay Secretary Larry Gadon. Kung some of you guys hindi nabibilib dito kay Secretary, ako bilib na bilib ako dito kay Papasek. Alam mo kung bakit, mga kababayan ko, ba't ako nabibilib dito? Ang tapang eh, biruin mo, Vice President yan ng Pilipinas, pero pinapadisbar niya. Ito lang ang katotohanan na walang inuurungan itong si Secretary Larry Gadon sa kahit anong laban. Well, good ako dyan, mga kababayan ko, at pabor ako dyan sa gustong mangyari ni Papa Sec, mga kababayan ko. Tuloy!
Ito ay nagmumura siya.
Ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos.
Alam mo, but ito mabalik ko lang. Pinadisbar ni Secretary Larry Gadon itong mga to. Ito, mga kababayan ko, sa pagiging abogado. Mga kababayan. Tama po na yun yung naririnig. Yan po ang hinain ni Secretary Larry Gadon. Tama lang po, mga kababayan ko. Sapagkat, mga kababayan, sapagkat ito pong mga ganitong aksyon ni Tambalustay ay talaga nga naman pong karapat-dapat na tanggalan ng lisensya sa pagkaabogado. Mga kababayan, ilang ulit ko na pong sinasabi dito yan, lalong-lalo na po sa ibang kampo, mga kababayan ko, na dapat po talagang ipadisbar ito. Dahil wala pong puwang, like I said, wala pong puwang sa mga nakagraduate ng pagkaabogasya ang ganitong uri ng behavior. Kung i-comparison po natin, mga kababayan ko, si Secretary Larry Gadon, dinisbar din po. Tama po kayo ng inyong naririnig, dinisbar. Subalit si Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko, hindi po nag-asal ng ganito. Hindi po pumutak, nagmura ng ganito sa mga taong pinagkalulo siya at tinanggalan ng lisensya sa pagkaabogado. Ngayon po, mga kababayan ko, alam nyo po ba ang dahilan ng pagkakadisbar ni Secretary? Isang video na hindi naman po nai-upload sa social media at ginamit sa kanya upang tanggalan ng lisensya sa pagkaabogado. Mga kababayan, nung naging topic po ng video ay itong si Tambalustay. At pinagkaisahan po si Secretary Larry Gadon ng mga Duterte. Dahil po yung Chief Justice na humahawak po dito sa kaso ng pagka-disbarment case ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko, ay matalik at kaalyado ng mga Duterte. Ngayon, karma is digital, ika nga nila. Like I said, lagi ko naman sinasabi sa inyo, the karma is digital. Bakit ko sinasabing karma is digital, Koy? Anong nangyari ngayon, mga kababayan ko? Si Sara naman ang nag-freak out sa isang video, sa isang live stream, sa isang Zoom meeting, o sa press conference nila sa loob ng detention cell. At pinagmumura nito, mga kababayan ko, ang presidente at ang ating unang ginang at ang ating House Speaker Martin Romualdez. At pinagbantaan pa nito, nagugurgurin niya at may kinontak na siya. Mga kababayan ko, sa mga nanonood po sa Department of Justice at sa ating Korte Suprema, sa Supreme Court, Kung ang aksyon na ginawa ninyo kay Secretary Larry Gadon ay mas masahol pa sa kumatay ng tao, what if kung ito pang ganitong tao pa ang nagsasalita? Hinahamon ko din po yung ating Supreme Court na tanggalan nyo po ng lisensya, tanggalan nyo po ng pagkaabogado itong nagmamalaki na to. Hinahamon ko po kayo, maging patas po kayo ngayon. Kung ang talaga ang batas at ang batas sa Pilipinas ay walang kinikilingan, sana po mga kababayan ko, tanggalan din po natin ng lisensya ng pagkaabogado to. This kind of attitude and behavior, mga kababayan ko, ay walang puwang sa mga ginagalang nating abogado. This kind of human being is not what we call, hindi karapat dapat at hindi dapat tinutularan. Dapat po itong tanggalan ng lisensya sa pagkaabogado sapagkat ang kanyang mga binitawang salita ay hindi lang nanatiling banta o national threat, mga kababayan ko, bagkus walang pakundangan ang kanyang mga sinabi. Kapag hindi nyo pinakinggan ang panawagan namin sa loob ng social media, mag-iingay po kami hanggang sa matanggalan po ito ng lisensya sa pagiging abogado. Walang puwang ito sa ating mga nirerespeto at lumalaban sa korte ng mga disenteng abogado. Tuloy.
Dahil yan sa pagmumura at pagbabanta ng bise sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez noong Sabado.
Di ba?
Idagdag pa raw ang maanomalyang paggastos umano ng confidential funds ng OVP.
Bang! Bingo! Nice! Secretary Larry Gadon, you got the point. Di ba? Isa pa yan, yung maanomalyang paggasta ng pera ng taong bayan sa OVP.
Taong 2023 nang masuspindi at madisbar si Gadon matapos ireklamo ng pagmumura sa isang journo.
Di ba?
Kaya giit niya, dapat maging patas ang Korte Suprema.
Dapat lang. Di ba? Hindi dapat sila maging bias dyan. Ito, mas masahol pa to sa nangyari. Kung si Secretary, eh may video ganon na lumabas, ito mga kababayan ko, siguro naman, eh halatang halata no niya na. Pag hindi tinanggalan to, mga kababayan ko, ng lisensya sa pagiging abogado, ibig sabihin nito, tahasan ng hindi patas ang timbangan.
Tuloy.
Si VP Sara, pinagmumura niya, hindi lang isang tao ha. At ang minura niya, presidente, First Lady at saka Speaker of the House.
Di ba? <laughs> Bumanat na si Secretary.
Hindi lang mura. Pinagbantaan pa niya na papatayin niya.
Ganong katindi.
Paglilinaw naman ni Gadon, personal na desisyon niya na ipadisbar si VP Sara. Pinagsabihan daw siya ng Pangulo na hindi na ito kailangan. Hamon pa ni Gadon sa bise.
Napaka-immature. Kulang na kulang sa statesmanship.
Nako, kulang na kulang sa stagemanship.
At saka, hindi siya nag-aaral.
<laughs>
Basta na lang siya nagsasalita, mag-resign siya. Dahil sinisiguro ko, siguradong sigurado ako na sa next Congress, siya ay i-impeach.
Boom! Papasek, bukas lang, may magpapile na ng ngayon, alas 12. May magpapile na ng impeachment case niyan. At dadalhin yun sa batasan. Kaya di na ako magtataka na yung mga DDS panic mode kayo ngayon. Oo! Yung iba sa inyo, yung mga nagtutulak dyan sa EDSA ng People Power, magbubulsa na yan ng pera. Nako. Kasi wala na kayong pambabayad sa tao. Kasi bukod sa disbarment cases na pasabog ngayon, bukas, mga kababayan ko, ay maghahain na po ng impeachment case ang mga tao, sabi ko sa inyo, ang mga taong lumikha ng EDSA at mga taong muka ng EDSA. Ngayon nila sabihin na nasa panig nila ang taong bayan. Yung sinasabi po ni Secretary Larry Gadon sa Second Congress, nako, matutuloy matutuloy yan dahil nakahain po yung impeachment case nila. Ipai-impeach po yang si Inday Sara. Ito po, tahasan ko pong sinasabi sa inyo dahil sigurado po ko. Like I said, 2 weeks ago, alam na namin yung posibleng mangyari. At 3 days ago, na-confirm po sa amin, sa inyong lingkod, na ipapa-impeach po yang si Sara. At yung sinasabi po ni Secretary Larry Gadon na siguradong sigurado siya, mga kababayan ko, totoo po yun. Ako na po ang isa sa mga tao magsasabi sa inyo na totoo po ang sinasabi ni Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko. At humanda na po yung mga DDS. Like I said, malaking gulo po ito, lalong-lalo na sa social media. Matindi-tindi po ang mangyayari. Tuloy natin to.
Ang Department of Justice naman, ipauubaya na raw sa Korte Suprema ang isyu. Lalo't may nakabinbin na ring disbarment case laban sa bise nang manuntok siya ng court sheriff noong mayor pa siya sa Davao City.
O, nanuntok na yan, hindi nyo pa tinanggalan.
Tsaka hindi naman nagpe-perform as a lawyer yan eh. May naipanalo bang kaso? Alam nyo mga kababayan ko ha, sa akin lang ha, pag hindi na nagpe-perform yung tao, wala namang problema. Tapos gumawa pa ng ganyan, nanuntok pa ng sheriff nun, naaalala ninyo. Ipadisbar nyo na yan. Naging presidente lang yung tatay, kinatakutan nyo na. Tuloy.
Kamakailan naman nakatanggap din ng anonymous letter ang SC para hilingin ang disbarment ni VP Sara.
Ang
Dahil naman ito sa sinabi niyang gusto niyang ipahukay at itapon sa West Philippine Sea ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Ang dami ng kasalanan sa bayan yan eh. Dapat hindi nyo na patagalin yan.
Paliwanag naman ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, dumaraan muna sa masusing investigasyon ang mga disbarment complaint na inihain laban sa abogado bago magkaroon ng pre-trial at maging ganap na kaso. Kailangan pa rin daw kasing tignan kung may sapat na batayan ang reklamo. Isa sa mga batayan ng disbarment complaint ay kung may nilabag sa Code of Professional Responsibility and Accountability ang isang abogado.
Meron. Malaki. Malaki, malaki, malaki ang ganyan yan. Lalo na yung threat. Tsaka yung isang basihan na rin dito, yung maanomalyang paggasta ng pera ng taong bayan.
Sinabi na po ng Korte Suprema na ang pagiging lawyer ay isang privilege,
Correct. Na pwedeng bawiin, parang lisensya. Tama ka dyan.
hindi karapatan. Ibig sabihin ng Korte Suprema dyan, maaari nilang bawiin ang pagiging lawyer kung sa tingin nila ang isang lawyer ay hindi na sumusunod sa code.
Oh, totoo naman yan. Number one, hindi rin sumunod si Sara Duterte noon. Naalala ninyo, sinabi niya doon sa Congress, siya ang abogado ni Sulaida Lop, ni Zuleika, mga kababayan ko. Eh samantalang hindi naman siya pwede mag-abogado doon dahil sangkot din siya sa issue. Doon pa lang mga kababayan ko na nilabas niya at nag-abogado-abogado doon, nagumanap na abogado doon, eh hindi pa pwede yun. Isa rin yan sa mga dapat na pagtignang anggulo. Maliit man yan pero nakakadagdag din yan, ha?
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Alam nyo ba yan mga kababayan ko, mga kapatid? Yan, ay, yan.
Inuugnay ang kaalyado ng
Yan po ang dapat nating tukuyin at alamin natin mga kababayan. Tuloy natin to. Kaya po mga kababayan ko, isa na po itong malaking hakbang ng ating laban mga kababayan ko. Like Attorney Larry Gadon, mga kababayan ko. Attorney Larry Gadon was also a victim ng mga maling ng mga paratang at dinadayang doktor ng mga issue ng mga Duterte. Ang mga Duterte kasi may mga kaalyado pa yan sa Supreme Court eh. May mga kaalyado pa yan, mga appointees ng kanyang ama noon. Natural, mga kababayan ko, they are there to protect Davao Queen, mga kababayan ko. Nandyan sila para protektahan itong si Sara. Kaya nga po, mga kababayan, hamon ko rin po sa Supreme Court kung talagang patas po ang timbangan at walang kinikilingan, walang pinoprotektahan ng ating Supreme Court, bakit hindi po natin ipadisbar itong si Inday Sara? Nang sa ganon, mga kababayan ko, malaman ng taong bayan, mga kababayan ko, ay mabalik ang tiwala sa ating Supreme Court, mga kababayan ko. So, subalit, mga kababayan ko, nag-aantay po tayo. Like they said, there is kung sa atin may due process, sa kanila naman din po, bago ma-disbar, tanggalan ng lisensya sa pagkaabogado, may due process din. Dadaan po tayo doon, dadaan at dadaan po tayo doon, mga kababayan ko. Aabangan ko po yun, mga kababayan, at titingnan ko po mabuti yung mga mangyayari, mga kababayan ko. At isa pa po, tama rin po yung sinabi ni Secretary Larry Gadon na mai-impeach to. Totoo nga na mai-impeach to. At like I said, isasubmit na po bukas yung pag napanood to sa replay, mga kababayan ko, isasubmit na po ito sa 28 sa batasan. At ang maghahain po nito, mga kababayan ko, ang mga tao na nasa likod ng People Power ng EDSA. Kaya po matindi po ang pwedeng mangyari. Pinaghahanda ko po kayo sa posibleng mangyari dito sa loob ng social media. Inuulit ko, dadami ang magkakalat ng maling balita sa mga Marcos. Uulitin nila yung ginawa nilang mga mosquito news kung tawagin nung panahon ng mga Marcos. Tatangkain po nila na pabagsakin ang mga Marcos. Tatangkain po nila kahit ang buhay ng ating presidente. Maraming mangyayari, mga kababayan. Bukas kapag na-file na ang impeachment case ni Inday. Kaya po, sa lahat po ng mga social media influencer at social media viewers, subscribers, to all my subscribers, 34,000, 234,000 subscribers, maging vigilant po tayo. Maging mapagmatsyag po tayo. Huwag po kayo basta-bastang maniniwala na may nagsasabing nag-withdraw na ang Armed Forces of the Philippines. Wala pong katotohanan yon. Nag-withdraw na ang PNP ng suporta. Wala pong katotohanan yon. Huwag po kayo basta-bastang maniniwala, mga kababayan ko, sa mga kakalat na mga storya na may ganito nag-withdraw ng suporta sa Pangulong Bongbong Marcos. Huwag po kayo basta-basta na maniniwala. Baka po mamaya, mga kababayan ko, maulit po yung nangyari noon sa People Power nung kay Pangulong Marcos. Yung napadaan lang kayo, tambay lang kayo sa kanto, hinakot kayo doon. Diba?
Tapos sasabihin sa inyo, meron dyan, mga baka mamaya pangakuan kayo na sumama kayo sa people power, ganito, ganito, ganyan, bibigyan kayo ng ganito. Ay wag na po kayo mag-aksaya ng panahon, wag nyo po ibenta sa halagang 500 piso na nagiging 200 sa pila nila. Huwag nyo pong ipagkalulo ang ating bayan sa maliit na halaga dahil babawiin po nila yan ng milyong-milyon at triple sa ating mga kababayan. Kaya po maging mapanuri, maging mapagmatsyag kapag na-file na po ang impeachment case ni Tambalustay sa Batasang Pambansa bukas. Medyo magulo po ito, pero kayang-kaya po natin harapin, kayang-kaya natin salagin anumang paninira nila sa ating presidente, mga kababayan. Ako po si Biyahe ni Koy. Lagi po nagsasabi sa inyo, nagpapaalala, sama-sama po tayong babangon muli sa Bagong Pilipinas.